Tumangging magkomento si D I L G Secretary Mar Roxas sa balitang ikinakampanya na raw siya ng kanyang ina para sa eleksyon twenty sixteen. Kaugnay ito ng naiulat na mga pahayag ni Ginang Roxas tungkol sa di umano'y kakayahan ng kanyang anak na maging presidente ng Pilipinas. May report si Salima Refran.
Personal na lakad ang pagbisita ni Judy Araneta Roxas sa Bacolod nitong weekend ayon sa kanyang anak na si Interior and Local Government Secretary Mar Roxas. Hindi daw niya alam ang mga detalye ng ginawa at sinabi ng ina sa Bacolod. Lumabas kasi sa Philippine Daily Inquirer kahapon na sinabi ng ina ng kalihim na sa tingin niya at pakiramdam niya bilang ina, tatakbo ang anak bilang Pangulo sa twenty sixteen elections. May kakayanan daw ang D I L G Secretary na maging presidente. Matatanda ang naging aktibo rin si Missus Roxas sa pangangampanya para sa anak noong mga nakaraang eleksyon.
Ang totoo ay taga doon siya, marami siyang uh, kaibigan doon at uh, siguro napag-uusap-usapan ng kanyang mga barkada, ng kanyang mga kakilala, uh, kanyang kamag-anakan, uh, yung uh, twenty sixteen o iba pang mga kaganapan. So wala, wala naman ako doon, so hindi ko maaaring mag-comment.
Hanggang ngayon, wala pang anunsyo si Roxas sa balak niya sa twenty sixteen elections. Pero mga kaalyado niya sa Liberal Party, sinasabing si Roxas ang manok nila. Ang Pangulong Aquino, na siyang chairman ng Liberal Party, inaasahang sa susunod na buwan pagkatapos ng kanyang State of the Nation Address, magsasalita kung sino ang pambato ng partido niya. Sabi ni Roxas, hindi pa sila nakakapag-usap ng kanyang ina. Nasa Camp Vicente Lim sa Canlubang, Laguna kaninang umaga si Roxas para pangunahan ng joint flag raising ceremony ng P N P, B F P, B J M P at Barangay Assistance Teams ng Region four A. Giniit ng kalihim ang kahalagahan ng pagtutulong-tulong para masugpo ang kriminalidad. Pinuri rin ni Roxas ang pinaigting na Oplan Lambat Sibat sa rehiyon.
Nakita naman natin, no, na hindi lamang ito sa laway, hindi lang ito sa press release, hindi lang ito sa salita, pero nasa sagawa. Ay kitang-kita yung mga kumpiskadong mga illegal firearms, loose firearms, itong mga motorsiklo na walang papeles ay ginagawa na. At uh, lalong uh, patuloy ang pagpapaigting ng P N P sa pagpapatupad ng uh, seguridad ng ating mga kababayan.
Salima Refran, G M A News.